So welcome po sa Tourism Pavilion at alam ko nga buong linggo ay ni-schedule po ng ating DILG ito pong training sa lahat po ng mga barangay natin dito sa Bataan para sa BIMS. Kung hindi nga ako nagkakamali, first province na 100% rollout. Kaya po siguradong tinitignan tayo ng hindi lang ng DILG kundi po ng iba't ibang mga probinsya kung ano yung magiging resulta dito po sa pag-utilize natin ng BIMS. So muli, maraming maraming salamat sa buong-buong suporta ng DILG sa probinsya ng Bataan. Kaya naman inspired tayo, no, na maging top-notcher parate, lalong-lalo na sa SGLG. Then tayo nga po ngayon ang nangunguna sa SGLGB. Kaya naman po natin ginagawa to, syempre para mas makapaglingkod ng maayos sa atin pong mga kababayan. Kaya congratulations sa lahat.